Sa unang video, sinabi natin na ang globalization ay pagsasama-sama o interconnectedness ng mga bansa sa buong mundo. Nangyayari ito through business, migration at syempre yung makabagong teknolohiya. Ngayon, isa-isahin natin yung mga advantages na naidudulot ng konseptong ito. So magbibigay lang ako ng pangunahing apat kasi isang minuto lang naman yung video na to. Una, increased economic growth. As a businessman, imagine makakapag-expand yung kumpanya mo hanggang abroad. Dami-daming pera nun. Pangalawa, cultural exchange and diversity. So nalalaman natin na kung ano yung kinasanayan natin dito sa Pinas ay malamang iba sa ibang bansa. At dahil alam natin yon, mas mauunawaan na natin sila. Pangatlo, lower prices o murang bilihin. So yung mga pabrika sa ibang bansa ay mas maliit yung kanilang tinatawag na production cost. Ito yung nagastos nila sa pag-produce ng product. Kaya naman, kaya nilang ibenta yung mga produkto nila sa murang halaga. Ito nga, nabili ko lang to, parang 200 lang. Wireless microphone, Shopee. At yung panghuli, ito yung availability of the latest technological advancement. Halimbawa, mayroong bagong labas na iPhone or PlayStation. Aba, syempre dapat meron tayo niyan. Nung pandemic, di ba ang bilis-bilis kumalat ng vaccine? Maganda yun. So, ayan yung mga advantages, no? So, next video, pag-usapan naman natin yung mga disadvantages. So, kung nagustuhan niyo yung video, like, share, subscribe. Okay, thanks, bye.